Hello, mga kabarangay. Aniya na pud ta diri sa Surigao City Boulevard. So aniya kami diri para magnihapon. Kuyog akong family. So dinaa kami diri among suki kining sisig na sila'y beef o chicken. So grabe kalami kay ilang mga pagkaon, mga kabarangay. So naa na sila mga table diri ah. So limited ra kaayo. So mao na maka-additional ka nan 10 pesos sa itlog, mahimong 75 pesos na. Lami kayo, mga kabarangay. So daghan kayo mga bombay ilang ipang sagol sa ilang sisig. So sa mga gusto na mo ari diri sa Surigao City Boulevard, so ani ara diri, mga kabarangay. Mosuroy lang mo kada hapon hangtod gabi. So naa sila diri makita, naglumbay ra, makapili lang ka na mga lechon belly, sagol-sagol diri na burger, hotdog. So pwede na kamo moari diri kada adlaw. Makasave pag yun mo, so makapili mo sa inyong choices. Sana nagpaabot mi sa among order. So karon busog, dili mo magmahay kay ang kanon nila arang kadaghan. Ay yeah. Di kayo kamo magmahay. So sa unahan ani, naara ni sa may Surigao, I Love Surigao located. So sa unahan naa po dito, daghan diri ang mga nagtinda. So ari na ta, mga kabarangay, suroy na diri sa Surigao City Boulevard.